Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Welcome back again! Pasko na talaga! Nakapag-imbak na ang iba nating mga kasari. Ang iba naman ay allows pa kasi allows pa money. Uh, uh, inaantay pa ang mga thirteen month pay at bonus. Sana all na lang talaga, no? So ngayon, for today's video, mayroon akong paalala sa inyo mga ka-super kasari sa, sa ating pagre-restock, no? Huwag masyadong pabibo, huwag masyadong uh, ano ha? Aligaga. Okayhan lang natin sa alright. No, huwag tayo masyadong mag-imbak dyan, ha? Paalala ni Madam. Kasi based on my experience, <laughs> natapos na yung Pasko bagong taon, nandyan pa rin yung items. O, diba? Yung pinuhunan natin, eh, hindi gumalaw.
Kape, dalawa.
Kaya isihan lang natin, ha, mga ka-super, ha? Mag more more pa rin tayo dun sa mga basic items <laughs> kasi ang Pasko ilang araw lang yan. Isang araw, bago isang araw, eh, regular days, madami-dami pa. No? Kaya damihan pa rin natin ang ating mga basic items. At ito pang paalala ni Madam, ha, sa mga mag-iimbak ng mga gatas dyan, mga Nestle cream, okay na yung isa, dalawang variant, wag nang damihan pala kasi yung iba naiiwan lang. Oo, based on my experience, ha, kasi lalo yung mga gatas, nagbibili ako ng isang box, minsan naiiwan kasi yung iba naman dyan, nakakuha na yan ng mga grocery package, mga grocery giveaways. Yung iba, yung pinupunta na lang nila dito sa tindahan is yung mga kulang na lang nila, yung mga pandagdag nila, mga ganon. Kaya ako noon, last year, kumuha ko ng fruit cocktail na super, super laki, ayun, naiwan. Kaya <laughs> ang nangyari, edi, niluto na lang, kinain na lang, oo, ginawa na lang. Ayun nga mga ka-super, wag nating masyadong mag-imbak ng super, super dami dyan. <laughs> Alamin natin, wag ma-excite kasi <laughs> sabi ko na nga, based on my experience, ang talagang nag, hindi na uubos is yung gatas talaga. Number one si gatas kasi syempre maraming uri ng gatas. Yung Ala-, Alaska Kondensada, mayroon Alaska Condensed Milk, maglalagay pa tayo ng ibang brand ng mga gatas dyan. So wag masyado kasi yun talaga yung napag-iwanan yung gatas. Kasi before, box-box ako. Pero ngayon parang iisihan ko lang. Mm-mm. At yung Grahams din, minsan naabutan na expiration yung Grahams kasi nga, yung iba nga mayroon na silang mga grocery package at saka yung iba syempre may bonus, gusto nila sa mall sila bibili. Oo, yung dito nga sa atin, takbo lang pag may kulang sila. Ang dadamihan talaga natin is yung mga basic items kasi kahit Pasko yan, mayroon nagpapansit canton, be. Oo. Tsaka syempre ang mga alak, alak sigarilyo talaga kasi hindi naman yan sila napapanis agad-agad. So yun ang damihan natin. Oo, wag na sa mga panha-, panghanda section, sa panghanda item siguro, basta mayroon lang tayong available. Kasi ako naman, mabilis lang naman ako tumakbo dun sa mga grocery, no? Dito sa Puregold, napakalapit na. At saka yung ano, yung mga sweet and sour sauce. <laughs> Huwag natin masyadong damihan, mga kung ano-ano pang mga, hindi naman siya ganong talagang kabili, no? Mga ano pa ba? Mga keso, minsan, syempre ang daming, minsan naglalagay tayo ng mga quick melt, mga, basta wag lang mawawala si Eden. <laughs> Lagi yan kasi si, si Eden eh, lagi yan ano, sa salad, sa luto, sa palaman, kung ano pa. So, si Eden, wag natin ano. Pero yung iba, laylo-laylo, may pa isa-isa, mga ganon. At ito pa ha, ang dagdagan nyo, yung mga seasoning, pampasarap, pampalasa, toyo, kalamansi, mga ganon, chili mansi, <laughs> mga seasoning dyan, you know. Siyempre, basic naman yan, kaya always natin yung mga oyster sauce, ala yan, no. Ah, at syempre, kailangan tayo mga negosyante, meron din tayo cash on hand. Para saan? Siyempre, maraming magka-cash out, mapapadala, galing abroad, galing sa mga mahal sa buhay, cash out here, cash out there. Oh, siyempre, kailangan din may pondo ang ating GCash. <laughs> Kaya nga kailangan ko ngayon ng hundred K K K <laughs> sa pampondo sa GCash, no, para walang aberya, para hindi taranta ang negosyante. Ay, may cash out, ang laki, ganyan-ganyan, no? Para ang pagtinda natin is talagang tinda na lang, okay sa alright yung ating mga stocks, okay sa alright yung pondo natin sa GCash. Sana all na lang talaga, no? Pero yun ang aking mga paalala sa inyo na huwag masyadong magtambak dyan ng mga maaabutan lang ng expiration sa mga baguhan pa lang. Ngayon pa lang magsi-celebrate ng ano, ng holiday season ng tindahan, no? Wag, wag masyado maglagay dyan kasi nga yung iba, naaabutan lang yan ng another year. Tapos syempre, hindi na napapansin hanggang naabutan ng expiration, hindi lugi na, hindi na naibalik yung pera na ating ipinondo. Oo, mas focus ka talaga sa mga alak at saka sa mga soft drinks. one point five yan, ang damihan mo. Nako, sa, sa one point five talaga ako nauubusan, lalo ko. Kasi Coke, syempre kasama din yan sa pag-partner ng Almon-, Alfonso yan eh. Siguro, mga next week pa. Ngayon, first week of pa lang ng December tayo, siguro next week tayo mag-aaligaga nito bago mag talagang mag Christmas week, eh, no? Kailangan full stock wapak na tayo. At syempre, ano lang naman tayo, alalay-alalay lang kasi wala budget. Oo. Ah, ah, kung ano lang yung mga makayanan natin. Oo. So, yun. So, yun lang aking paalala. Thank you for watching. Mabait tayong lahat. At sana ay kumita-kita naman tayo ngayong holiday season. Bye-bye! At maghanda na rin para sa renewal ng ating mga license.
Pero wag na muna natin isipin yun kasi next year pa naman yun. Okay, okay. O, isipin muna natin magtinda. Okay, bye-bye. Update, update tayo dito sa ating tindahan. Okay, let's go. Ayan. Siyempre, nag-out na yung ating Super A, kaya tayo na naka-duty. Time check tayo ay six P M na. Madilim na agad, oh. Oh, dilim na. Ating pambaon section. May nadagdag tayong Marie kasi may nagre-request ng Marie. Oo, ito na pala yung klase ng Marie ngayon. Mm-hmm. Alright. At syempre, meron tayo dito, Merry Christmas, Mamamas ko po. Salamat po. Last year, yung nakalagay dito, yung parapol natin. Kaso ngayon, wala tayong parapol. Kaya tayo namamasko. Oo, ayan. At kanina, nagluto ako ng mani. Ang mad-, ang mani, hindi pwede mawala kasi hinahanap ng ating mga suki. Ang sarap daw ng mani ni Madam S T. Ay, sabi ko, sana all masarap ang mani. Ah, diba? Ito ang ating mga paper bag, Christmas bag. Oh, naka-display na sila. Meron din tayong mga naka-roll, nandun lang. Oh. Mga naka-roll, nandun lang. At syempre, pag weekend, maayos pa ang ating mga display kasi meron tayong super assistant. Pero bukas, Sabado, Linggo, ay kumusta naman yan? Oo, yan. Okay, dokie. Aha. Alright. Full pakwapak. Ready, ready na sa ating weekend na pagduduty ang ating mga stocks. Oho. Ang ating mga non-food, mga laundry items, naka-ready na yan dahil bukas, mabibili na naman yan dahil Sabado, Laba Day. At ang ating mga shampoo, conditioner, ang ating mga beauty products. Aha, aha. Alright. Siyempre, ang ating mga chichirya. Chichirya pa more, chichirya pa more. Weekend. Dami tayo chichirya. Mga ganito, kutkutin. Andyan lang yan sila. Dito sa side. Ayan, oh. Okay. At syempre, ating mga school supplies, nandito lang. Mm-hmm. At meron pa rin tayo damit-damit dito. Bili-bili ng mga damit-damit, no? Bumibili sila na ng mga pang tatluhan, terno, kasi murang-mura lang. Ayan, oh. Itong rack na ito ay pwede din natin gamitin sa loob ng bahay. Sampayan, lagay ng uniform. Okay. Ayan. Mm-hmm. Ay, ito, mer. Okay, pwesto muna ang Madam Negosyante. Let's go, let's go. Happy selling. Bye-bye. Night love, love.